Alam nyo guys, to. Kanina five hundred to. Bilhan ko ng gamot. Ang bawat isa nito is one hundred, ay, ang bawat isa nito ay nagkahalaga ng thirty-five pesos. Bawat isa. Inisip ko, ang layo pa ng sahod ko. Ano pa lang tayo ngayon? seven. Sa is ten. Ayun, wala akong pasok guys kasi nadisgrasya yung kamay ko sa trabaho. Ito yun siya, oh. Natuklap yung kuko ko guys sa hinlalaki sa trabaho. Kaya medyo tambay muna ako ngayon ng limang araw. Simula ng tambay pang lima, pang apat ngayon. Iniisip ko kung saan ito makakarating. one hundred fifty. Hirap, mahal ng mabilihin ngayon. Ay, nakakalungkot. Isipin. Tambay ka na. Wala ka pang pera. Aabot kaya ito ng hanggang adjust or eleven. Ngayong eleven. Bahala na lang, no? Bahala na kung saan makakarating. Pasalamat lang din tayo guys kasi ito lang yung nangyari sa akin. Ayan. Natuklap. Buong kuko ko tinanggal ng doktor. Kaya hindi muna ako makapasok. Pasalamat lang din ako kasi sinagot din naman ng ano, ng pinagtrabahuan ko yung gastusan sa hospital. So, thank you sa inyong lahat, sa lahat ng tumulong sa akin. Ayan, sa supervisor, kay Ma'am Tisa, kay Nurse Badet, thank you sa inyo lahat. At saka kay Johnny Garlett, thank you sa iyo, Johnny. Isa ka sa tumulong sa akin, sa lahat ng mga kaibigan ko sa Prestige. So, thank you sa inyong lahat, guys. Thank you, thank you, thank you so much, guys. Laban lang sa lahat ng mga problema na dumarating sa buhay natin. So, thank you sa inyong lahat, guys. At maraming maraming sa inyong lahat. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. God bless you all. Bye-bye.